Ayan mga kaibigan, ang mga bata ay hindi pa natulog. <laughs> Ayan, hating gabi na, dear friends. Ang time po natin ngayon ay twelve forty-five. Ayan, lagpas na po hating gabi. Happy New Year mga kaibigan from Ate J B and family. So ito yung binta, pakibukas nga, Francis, Happy New Year. So kinuha na namin yung aming binta kaibigan. Ito po lahat yung binta namin. Kaibigan, first client natin ng beer.
Una-una sa ginagmay ra sa.
Ayan.
Ah,
Ginagmay lang sa unya na.
<laughs> Maaga pa si Kuya bumili na.
Unya na ang
<laughs> Ang, ang oras kaibigan ay nine fifty-three pa lang ng umaga, December thirty-one. Unang client natin ng beer. Happy New Year! <laughs> I-appeal ko na sa vlog, Kuya. <laughs> Yan, sabi ko sa kanya, sali ko siya sa vlog. So, unang client natin ng beer, dear friends, no? Siya pa lang. So, mamaya, marami na sila. Kaibigan, another client. One case of San Miguel beer. Awilat din ni bisan mo beer dili Red Horse.
Kulang. Ikaw na sa ka? Tuloy. Maora to gamay kay mo gikagod kapoy ka.
Kausa ka case nga beer. Yan, isang case ng beer.
Ha?
Yan, one case of beer.
Solo rin niya ron.
<laughs> Shout out kay Konsihal Belyaber.
Kahurot ba kani?
Siya lang isa mag-inom niyan, sabi niya.
Hindi mahimo gikaw na isa eh.
<laughs> Salamat! Konsihal, salamat. And mga kaibigan, another client, Baby Brex, and here, his mom. Hello, Baby Brex! Smile! Onan, di talaga siya mag-smile. <laughs> Ano sa'yo mo, Day?
Kuan te.
Ayan. Bibili sila, kaibigan. Tingnan nyo, wala, walang display dito kasi magde-display pa si Ate G B, ha?
Honeybee.
Honeybee Biscuit. Ayan. Early in the morning. Happy New Year nga pala everyone, no? So, mamaya kaibigan siguro mga hapon, ayan, yung ating mga beer products talagang mabintang mabinta. Kiniraday? Hello, Baby Brex. sixteen. Ayan, kaibigan, bumili na ulit si Kuya. Pangalawang beses niya bumili ng beer. Kanina, isa. Ngayon, dalawa. Mamaya, isang case na yan. <laughs> Maaga pa, kaibigan.
painit lang ni, painit.
Tingnan nyo, no, yung oras na ten forty. Painit daw, sabi niya. Ayan, so beer na beer, dear friends. Masaya tayo.
Lami ang painit.
<laughs> Ang aga ni Kuya, minom ng beer.
Init nga bugnaw.
Dalawa. <laughs> Salamat, Kuya.
Sige, salamat gyapon.
Salamat. Salamat. Ayan, mga kaibigan, New Year na New Year na. <laughs> May naganap na naman ng chinilas. Tingnan nyo. <laughs> Ay, Happy New Year sa kapatid ko, kaibigan. So may bumili ng chinilas. Ayan, binigay ni Francis sa, sa labas. Kasi yung customer natin ay nasa labas.
Tara kamay di kaagi.
Sabi niya, mamaya na lang niya babayaran, no? Yan yung ating customer, kaibigan, no? Suki ko siya sa sigarilyo. Pero ngayon, pakita ko, Francis, be? Tingnan nyo. Chinelas.
Yan, New Year na New Year, naghanap siya ng chinilas. <laughs> Kaibigan, no, kulapo, tingnan nyo. <laughs> Yung mga kulapo, kaibigan, ito, iwan ko kung sa Tagalog region meron pa. Pero dito sa Bisaya, kaibigan, malakas po yung ating kulapo. Yan, puro yan kulapo diyan, kaibigan, pero naubos na yung iba. Malakas talaga yung ating kulapo. Thank you so much, guys. Mga kaibigan, isa sa pinakamabenta ngayon, yung mga gatas at saka cream densada. Ito yung cream densada.
Saan, saan tayo saan tayo tara?
Ayan. So, yung aking mga condensed milk, malapit na maubos, kaibigan.
Pwede naman.
Itong cream densada, last na to. <laughs> Kasi nga maraming uh, gumagawa ng salad tsaka mango float. Ayan, shout out kay Altia Cream Densada. Thank you so much. Mabenta talaga, kaibigan, yung mga gatas natin. At saka mga uh, dito, Nestle cream. Ayan, so dito naubos na, kaibigan, yung ating cream densada dahil nga maraming gumagawa ng salad. Another client, shout out no kay Juan. Gusto niya marami siyang bigas sa pagsalubong ng taon.
Dili kay wala man ko kapalit og bugas atong niagi.
Ayan. Ito kaibigan, no, five kilograms of rice ganador.
Na nakadala ko pila kilo na karon pa na ako gihuwad ang
Saan
Ayan.
katong hinatag sa kong amo ba.
Ah, kaya naubos na pala yung bigas niya, kaibigan, kaya bumili siya. Ito talaga nakagawa namin, kaibigan. Dapat sa pagsalubong ng New Year, marami kang bigas sa bahay. Bawal maubusan ng bigas. Kung sa Bisaya pa, kaibigan, palihi, no? Pamahiin namin yan, dear friends. So, thank you so much, no? five kilogram of rice. Happy New Year, Joanne.
Ano yes.
Ang pretty ni Joanne, dear friends. Thank you so much. Mga kaibigan, another client. Shout out <laughs> sa ating. Kay Ondo, no? Bibili siya ng lima kilo, no? Limang kilo na bigas. Ito yung bigas, kaibigan. Tag sixty pesos na ko eh. So, Happy New Year talaga, kaibigan. Happy si Ate G B, no? Kahit bigas, kaibigan. Akala ko yung bigas, kaunti lang yung bibili. Kasi nga marami yung nagbigay ng bigas, no? Bilang pamaskong handog. Pero kahit pa man marami yung uh, namigay ng bigas, dahil sa Pasko, may bumibili pa rin sa tindahan ni Ate G B. Ayan, five kilograms of rice. Thank you so much. Ayan mga kaibigan, another client, bibili ng customer pero bata. Kanina malaki po yung susuot ng tsinelas. Ngayon naghanap tayo ng pambata kasi bata yung uh, magsusuot ng tsinelas. Bata, bata. Saktora, saktora.
Sakto ra.
Ayan, so another tsinelas, kaibigan. Iwan ko ba kung bakit ang lakas, ang saisinta bata, ang lakas ng bintahan ng tsinelas ngayon.
Pila to sa nilas? Sinta ang bata.
Siguro gusto nila ng bagong tsinelas sa New Year, their friends. Mga kaibigan, gabi na pero mayroon pa rin bumili ng isang case ng beer.
Gcash ko may bayad na.
Kuha na dong, nay, nanay ba siyo?
Kaya, ah, five hundred ko bayad mo te ang ang five seventy-five mo sa ang seventy-five ah, sa gatos lang.
five seventy-five ka na?
Oo, lima man.
Lima.
So, GCash ang bayad.
GCash five hundred.
Ayan mga kaibigan, GCash ang binayad ng ating suki sa kanyang one case na beer. Kaibigan, isa sa pinakamabenta rin ngayong New Year, katulad na Pasko, ay yung ating uling. Nakaripak na kaibigan, thirteen pesos po ang bili ko kasi hindi ako nagripak. Binili ko ito ng ten pesos sa palengke, tapos binibenta ko ng thirteen pesos. Wala mo dong?
Duhara.
Oh, madara ni kamot duha raman. Dara dong oh. Pwede rag di sa pawan oh. Hi to iko oh, tingnan nyo.
Size lang.
Wala pa sukli dong. Mabinta yung mga uling kaibigan. Tingnan, naubos yung uling ko dito kaibigan. Isang sako na nakaripak, wala na. Ubos ang uling ni Ate J B. At merong naglalaro dito. Thank you so much. Konti lang yung mga bata kaibigan kasi nga gabi na, no? Ayan, thank you so much. Mabinta yung mga alak, soft drinks, at saka uling kagaya ng Pasko. Kaibigan, another customer. So, pati babae ngayon kaibigan, umiinom na pala, tingnan nyo. Oh, si lovely me. Umiinom na yung mga babae ngayon ha, hindi lang mga lalaki ha. Imo dong. Yung inaanak ko ha.
Nova.
Ha?
Nova.
Nova! Pati junk foods mga kaibigan, pampulutan. Sige, di, ubusin mo yung beer ha. Para tumaba ka ha, katulad ko.
Yes, sir.
Salamat po.
Thank you.
Sa ulitin, Happy New Year. And kaibigan, <laughs> tiba-tiba tayo sa mga alak. So, tatlo pala yung uh, nilagyan ko ng alak kaibigan. Dito po, sa cooler, may alak tayo dyan. May alak tayo dito sa ref natin. At saka doon sa ref natin isa, may alak rin tayo. Ayan. May alak tayo dito, dear friends. Marami tayong alak. So marami nang naubos sa akin ng mga alak, dear friends. Yung iba, hiniram yung kahon. Ito na. Ito sa ibaba, wala na yung mga laman. Ayan, pati yung bigas natin, kaibigan. Palapit ang maubos kasi nag-imbak ng bigas yung ating mga kapitbahay. Gusto nila sa New Year, maraming bigas sila, no? Kaya mabinta rin yung mga bigas natin. Thank you so much, God. Kaibigan, another clients bibili ng beer. Wala sudlanan? Ponduhan lang, ponduhan. two K, ah, uh, tanawon pa dong.
Ha?
But, butter. Tanawon pa, one one five. Wala na, wala na yung Mang Tomas.
Unsa na mo ha? Kailan ni?
Kana dong, two thirty na dong. Deposit, ah, uh, fourteen ha. two four four. Ayan mga kaibigan, ang mga bata ay hindi pa natulog. <laughs> Ayan, hating gabi na, dear friends. Ang time po natin ngayon ay twelve forty-five. Ayan, lagpas na po hating gabi. Happy New Year mga kaibigan from Ate J B and family. So ito yung benta, pakibukas nga, Francis, Happy New Year. So kinuha na namin yung aming benta kaibigan. Ito po lahat yung benta namin for this New Year, dear friends. So na-count na po namin, fifteen thousand lang po. Mas malaki talaga yung Pasko. Pero happy pa rin tayo kahit hindi naubos yung ating mga alak. Happy New Year everyone! Happy New Year sa ating lahat. Happy New Year! Happy New Year, God! Thank you so much sa blessings. Happy New Year! Ayan, kay Santo Niño, kay Lord Krishna. Happy New Year! Happy New Year!